Ano kayang kalalim? Hindi, mukhang mababaw lang. Mababaw lang. Tanong ko, sagot ko. Siyempre, wala akong kausap eh. <laughs> Okay. Lord, sana hindi ako mag-slide. Sana ba, dahan-dahan lang baba ko. Okay. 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 Wala ba ako dito mababasa na resibo? <laughs> Resibo. Hindi naman, wala namang pera eh. Resibo lang. Resibo ng utang. Dito. Tara dito. Baka na andito ang isda. Tahimik ah. Tahimik na aking. Ang daming sabitan niya. Oh, fish on na mga idol oh. Fish on. Ang pagbabalik. <laughs> Aba, talagang hindi tayo ano mga idol oh. Siya pa rin nag-welcome sa atin oh. <laughs> Talagang na-miss niya tayo mga idol oh. Na-miss niya si Mangyan. Na-miss niya si Mangyan. Ikaw ah. Miss na miss mo na ako. Mga idol oh, tagal natin nagpahinga. Pagbalik natin oh. Siya uli ang sumalubong. Okay, boundary na tayo mga idol. <laughs> Boundary na, nakahuli na eh. Dito. Yun, sala. Sala ba o napalakas lang yung hatak ko? May huli mga idol, may huli. May huli siya. <laughs> Oh, siya na naman. <laughs> Isang itsura oh. Hindi na siya nakapalag mga idol oh. Napuluputan siya. Teka. Yung isang itsura. Ikaw ah. Ako, baka mag-set up pa tayo ng panibago ah. Sana hindi. Ah. Pangalawa na to mga idol. <laughs> Miss na miss tayo ng bugs.
Ayun. May bumumukbang. May nagmumukbang mga idol. Yan, yari yan ngayon. Dali. Diba? <laughs> Sabi sa inyo mga idol eh. Kita ko may nagmumukbang eh. Wala ang bugaong din. <laughs> Tutuhugin ko na to. Kahit bugaong to, mabigat-bigat eh. Oh, bugaong nga. Mga idol oh. Patatlo na to. Oh, langoy-langoy ka. Habang kinukuha ko yung lalagyan. Tatlong bugaong agad ang sumalubong ha. Tatlong bugaong agad ang sumalubong sa atin mga idol. Di yan kaya. Ano kaya naghihintay sa atin dyan sa video pagitna? Pisyon. Malikot din ah. Basta ito. Mukhang bugaong pa rin. Isa ang laro eh. Isa ang laro. Oh, sige. Sabi ko na nga ba eh. Iisa ang laro niya eh. Okay, boundary na tayo mga idol. <laughs> Sinalubong agad tayo ng apat. Sinalubong agad ako ng apat. <laughs> Yung apat natin mga friends. Okay. Dala ka ngayon. Ito naman. Baka naandyan yung mga haba. Kumusta na natin yung mga bogs. Kumustahin naman natin yung mahaba. Kung okay lang ba sila. <laughs> Kung marami pa ba sila. Yung bogs ay legit eh. Legit pa rin.
Fish on. Ha? May humabol. Iba ang laro nito ah. Iba ang laro niya mga idol. Oh. Mahaba. Mahaba siya. Sana hindi makabitaw. Barakuda. Sige, pahinga ka. Pasyal-pasyal ka muna. Pasyal-pasyal ka muna. Pasyal-pasyal ka muna. Nakadali tayo ng mahaba-haba. <laughs> Iba ang laro niya eh. Okay, maganda lang pala yung tama. Idol oh. Patatlo to sa ating ilalagay. Sa ating mahiwagang lagayan. Okay. Nga. Nga nga. Ayos. Ito ka sa aking mahiwagang lagayan. Ba, dito nakaharap eh oh. Dito nakaharap. Nasa bukana eh. Okay. Okay, pakita ko lang mga idol yung ating ginamit na lure. Yan. From Sibuyan Tackle to mga master. Yan. Pag naghahanap kayo ng magandang lure, mabisa, subok, silipin nyo ang Sibuyan Tackle Store mga idol sa Shopee. Meron din sa Facebook page mga idol, pwede nyo rin silang i-PM. Okay? So hanggang dito lang mga idol, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta.